Mayor Joric ang aking mayor. Jacob Villanueva ang aking vice mayor. Muli po, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng programang Munting Hiling at sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ay nakikiusap sa aking mga kababayan, mga Bicolano, Diyos maray na aga po saindo. Na sana tabangan po nindo ang sakuyang inendorsong mayor na si Mayor Joric. At siyempre ang aking bise na si Jacob Villanueva. Mga kababayan ko, higit sa lahat, ang aking mga natulungan sa aking programang pagtulong sa ngalan ng programang Munting Hiling. Ito naman po ang panahon upang ako naman po ang humiling sa inyo at lumalapit sa inyo. Hindi po para sa akin, kundi para sa ating lahat, higit na sa ating bayan ng Taytay. Mga kababayan, sa mga aking natulungan at maaari pang matulungan ng programa, ang ating pong programa, may eleksyon man at wala, tuloy ang ating pagtulong. Hindi ko po sinasabi na ang sino mang maupo ay hindi natin pwedeng lapitan. Pero napakahirap lumapit sa pamahalaang bayan, hindi lang sa Taytay, kundi sa ibang bayan din sa buong Pilipinas. Pero ang inyong abang lingkod ay nangangako na sa abot po ng aking makakaya ay tuloy-tuloy po ang aking pagtulong sa ngalan ng paglilingkod sa ating bayan at sa ating kapwa Pilipino. Kaya ako'y nakikiusap at nagsusumamo po sa inyo. Ito naman po ang panahon upang ako naman po ay nagsusumamo sa inyo na tulungan po ninyo ako na maluklok ang mayor na ninanais ng inyong abang lingkod. Hindi para sa akin, kundi para sa ating lahat. Upang kung sakali man ang programa ay nangangailangan ng pagtulong sa ngalan ng pamahalaang bayan ng Taytay, mayroon tayong mayor na malalapitan. Hindi ko po sinasabing si Mayor Joric ang pinakamagaling o siya na ang mahusay na nanunungkulan sa bayan ng Taytay. Pero igalang po sana ninyo ang aking prinsipyo na sa palagay ko po, si Mayor Joric ang karapat-dapat at dapat natin iluklok muli sa pagiging ama ng bayan ng Taytay sa darating na Mayo 12. May mga natulungan ako sa ngalan ng programa na sila daw ay nasa kabila. Wala naman pong problema. Iginagalang ko po ang inyong pasya. Pero tandaan po ninyo, ang inyong abang lingkod ay laging narito, handang maglingkod sa inyo. Kaya ako po ay inuulit ko, tulungan po ninyo ako sa darating na Lunes, Mayo 12. Mayor Joric ang aking mayor.
Jacob Villanueva ang aking vice mayor at 10 ng mga konsehal. Sa ngalan po ng Nagkakaisang Taytay, tulungan po ninyo muli ako upang ang aking napusuang mayor ay maluklok sa darating na Mayo 12. Lagi po natin nang tandaan, ang inyong abang lingkod ay laging handang tumulong sa inyo, lalo't higit sa lahat sa mga taong pinagkakautangan ko ng loob. At ito kung sakali man, malaking utang na loob ko na naman sa inyo na dapat kong tanawin sa ngalan ng paglilingkod, may eleksyon man o wala. Kaya muli po, ako'y nagsusumamo sa inyo. Higit sa lahat sa aking mga kababayang Bicolano sa bayan ng Taytay, nakikiulay ako saindo. Tabangan po nindo ako. Tanganing kita may madulukan sa oras na kita'y nangangaipuhan. Kung ano man ang pagkukulang ng mayor na napipili ko, hayaan nindong ako ang magpano at ako na ang mananagot ng saiyang pagkukulang. Sa aking mga kababayan dito sa Taytay, kung si Mayor Joric man po ang maupo sa darating na Mayo 12, kung ano man po ang kanyang magiging pagkukulang, ako na po ang pupuno dahil alam kong mahirap ang maglingkod bilang ama ng bayan sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Gaya po ng aking sinabi, sa lahat ng magtitiwala sa akin, dahil sa pag-endorso ko sa Mayor Joric at Vice Jeca, ako po ang mananagot sa inyo kapag kayo po ay hindi binigyan ng pansin kung sakali mang maluklok si Mayor Joric. At ako'y naniniwala na sa darating na Lunes, si Mayor Joric ay muling maibabalik bilang ama ng bayan ng Taytay. Sana igalang po ninyo ang aking pasya at iginagalang ko rin po ang inyong pasya. Ngunit ako'y nakikiusap sa lahat ng naninirahan sa bayan ng Taytay. Kung ako'y inyong sasamahan, ako'y maglilingkod sa inyo, nasa politika man ako o wala. May eleksyon man o wala, pwede po kayong lumapit sa akin at ako'y handang tumulong dahil yan po ang aking nais, ang maglingkod sa bayan, may eleksyon man o wala. Dahil ang aking pinaghahandaan, ang oras ng aking pagkamatay, oras ng aking pagpanaw na hindi natin alam kung kailan darating. Ako, minsan kami ni Mayor Joric ay nagkatampuhan, bagay na nagkaroon na kami ng kapatawaran sa isa't isa. Dahil ang hinahanap natin at ang hinahanap ko ay ang para sa bayan, hindi para sa akin. Kung ako ang tatanungin, wala naman po ako halos kailangan sa kanila. Pero ang pinaghahandaan ko, ang kinabukasan ng ating mga anak sa darating na mga araw. Kaya ako po muli nagsusumamo sa inyo, sa mga kababayan kong Bicolano, tabangan nindo ako. Mayor Joric ang mayor ko, Vice Jeca Villanueva ang vice ko, at sa Nagkakaisang Taytay ang mga konsehal ko. Isama niyo na si Tobits, si Persia, at iyan po ay napili ng inyong abang lingkod upang maglingkod sa bayan ng Taytay.
Kaya muli po, maraming, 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 maraming salamat sa mga taong nagmamahal at nag-iidolo sa inyong abang lingkod. Dahil alam kong maraming nagmamahal sa akin at handang sumunod. Dahil alam nila, naman nila na pag aking ipinangako, aking tinutupad. Pag aking sinabi, aking ginagawa. Kaya makakaasa kayo kung si Joric ay mabalik sa darating na Mayo 12, anuman ang kanyang pagkukulang, ako ang pupuno sa kanyang kakulangan upang wag lamang akong masira sa aking binitawang salita sa darating na mga araw. Hindi natin alam, baka inyong abang lingkod muling pumalaot sa mundo ng politika, hindi ako mahihiyang lumapit sa inyo sapagkat hindi ako sumira sa kasunduan at sa pangako sa inyo. Kaya muli po, maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyo lahat. Muli po, Mayor Joric ang mayor ko, Jeca Villanueva ang vice ko, at nagkakaisang Taytay ang konsehal ko. Maraming maraming salamat at magandang araw po.